Makikita natin kung ilang uh, grams yung ilalagay natin dito sa kanyang uh, Easy Freon dito mga ka-G M, no? Dito sa kanyang hood, nandito lang nakadikit yung kanyang sticker. Ito, six hundred grams. six hundred plus minus twenty-five grams. Yan po yung kanyang ano, uh, R one three four A. Ito po mga ka-G M, uh, isa na namang uh, Hyundai Tucson itong ating ginagawa, no? Yan, uh, bali ito, uh, aircon yung kanyang uh, problema. Mahina yung lamig niya mga ka-G M, kaya uh, kinabit natin ngayon yung machine. Ito, nilagay natin dito yung high pressure saka yung low pressure hose doon. Kasi nga ang ginagawa natin dito sa Hyundai Tucson na ito, uh, bali iba-vacuum recovery natin, no? Recovery, vacuum, tapos recharge. Kasi nakita natin dito sa ating machine ito, kasalukuyang nagre-recover siya ngayon. Bali mahina yung ano niya, kulang yung gas niya, no? Yung freon niya kulang. Kasi sa, sa, sa tagal daw na na-standby itong kanyang sasakyan, uh, halos uh, kalahating taon. Ngayon na uh, tag-init kasi ngayon mga ka-G M, mainit yung panahon kaya kailangan na ano, uh, ma-check yung kanyang aircon dahil kulang sa lamig. Tapos uh, ito rin, ito yung kanyang uh, air easy filter, no? Yan, uh, kung, kung makikita niyo, no? Malikabok na, saka marumi na, madumi. So ngayon, ito yung ating uh, pamalit na bago. Papalitan na natin siya ng bago ngayon, kakabit natin. Ito yung kanyang karton, no? So yan, tara, uh, patuloy nyo na panoorin, panoorin at uh, share and like yung aking mga videos, no? Kakabit natin ngayon itong uh, bagong uh, easy filter dito sa Hyundai Tucson. Dito lang mga ka-G M sa may uh, passenger side, no? Sa harapan. Tapos yan, kung makikita nyo, ah, Hyundai Tucson. Tapos yan yung ano niya. Ito yung switch ng aircon. Yan yung switch ng aircon. Yan po siya, no? Tapos ito, yung sa glow box. Yan, no? Bali tinanggal ko dito yung kanyang uh, pinakalak dito. Yan, uh, nakatanggal lang yan, tinanggal ko na. Tapos yung lock niya rito, ito. Tatanggalin tong lock niya rito sa gilid. Papaikutin lang ito tapos hugutin yan, no? Tapos yung isa doon sa kabila, tinanggal ko na kanina. Tapos bababa na yan mga ka-G M. Ngayon ito yung kanyang ano, ito yung kanyang blower, no? Ito sa loob. Dito natin ilalagay ngayon kasi tinanggal ko na yung luma eh. Ngayon kakabit natin itong ano, itong bago. Yan, ah, bali ito. Pag ganyan lang yung kabit mga ka-G M. Yan siya. Oh, so ayan po. Nailagay na yung bago. Kinabit na natin. Tapos uh, ilalagay lang natin yung takip. Dito, no? Yan. May ka nakakawit lang siya doon mga ka-G M, oh. Doon sa dulo. Tapos dito sa kabilang dulo yung kanyang lock dito.
Uh, isarado na natin. Lalagay natin tong ano niya rito, kanyang lock. Yan, tapos uh, yung kanyang lock kabilaan dito. Yan. Tapos doon sa kabila. Dito. Oh, so ayan po. Iayos natin yung mga gamit niya rito. Kasi nalaglag na. Yan. So mga ka-G M, ganun lang po yung pagpalit dito sa kanyang uh, E C filter, no? Tapos uh, binabacuum uh, recovery recharge natin ng uh, E C Freon. Yan, oh. Yan yung loob ng ano to, yung Hyundai Tucson. Maganda rin yung loob nito. So like and share lang po sa ating mga videos. Uh, maraming maraming salamat po.